Uy, hanger, gikawat ang hanger.
Hi guys, this is me, Sheng! So ngayon mga day, try ko magtagalog. So aalis nga kami ngayon. Meron kasi nakita si Monroe na garage sale na nakapost ngayon-ngayon lang. At may nakita nga siya dong washing machine. Actually, yung gusto ni Monroe, yung mini washing machine lang. Kaya titingnan namin sa personal kung maliit ba talaga siya. Kasi mga day, dito sa tinitirhan namin, kapag maglalaba ka, magbabayad ka ng $2 sa washing. If dryer naman, $1.50. Syempre mag-iipon ka pa yan ng coins kasi yung panghulog mo, di ba? Ang hirap kasi day kapag nakikilaba ka. Kasi may mga times din na kapag naglalaba kami, syempre iiwan mo muna yan kasi nag-washing, di ba? It takes 30 minutes siguro. Tapos syempre babalikan mo yan. Kapag okay na sa washing, lilipat mo yan sa dryer kasi dalawa kasi yan. Eh may times din na late kami pagbalik. Mga ilang segundo o minuto lang siguro yun. Tapos pagbalik mo, makikita mo lang yung mga damit mo andun na sa ibabaw ng washing machine eh. May ibang gumagamit na pala ng washing mga day, ayaw makapaghintay. E paano kung mga undergarments mo yun, day? Tapos iba yung kumukuha, day. Hindi talaga namin yun na-expect, day, na may ibang kukuha, day. Syempre hindi pa kami tapos, day, maglaba, day. Kaya ang ending, pinauna na lang namin maglaba kung sino man yan. Yan ang hirap, day, sa mga nag-a-apartment lang. Sharing is giving talaga sa labahan man yan. Kaya mga day, pagkakita ni Monroe na merong sale na mini washing machine, hindi na siya nagpatumpik-tumpik, day. Pinuntahan na agad namin. Kahit sobrang layo, mga day. Di ko in-expect, day, na ganito kalayo. Mga 20 minutes ata yung biyahe namin. Hanggang sa nakarating na nga kami, mga day. Dinayo pa talaga eh, kahit sobrang layo. Nag-withdraw pa talaga ng cash, parang sure na bibilhin talaga eh. Kung makikita nyo, ganito mga itsura sa mga garage sale nila. Nahiya pa ako dyan mag-video, day. Pero kakakapalan ko na mukha ko. Gusto ko kasi pakita sa inyo kung ano-ano lang yung mga binibenta nila. Bilis ni Monroe nakapunta, day, oh. Ayan, day, tingin-tingin muna tayo, day. Unang tiningnan namin, day, yung sa gilid, day. May mga boots sila, bags. Meron din silang malakihang spot, day. Para sa akin, napaka-okay tong business na to, day. Aba, yung mga excess mo na mga gamit, pwede mo nang ibenta, day. Yung hindi na magamit, aba, why not ibenta nga, no, sa murang presyo, magkakapira ka pa. Tiningnan din namin tong shaper ng cake ata to, day. Hindi ka nalugi, day, sa mga binibenta nila, day, kasi ang gaganda ng mga quality. At ang mura pa. O ito, meron akong nakita ditong mga brand ng Tupperware. Kinuha ko yung dalawang lagayan, day, ng sauce, day. Mura lang yun eh, 50 cents isa. So ito na nga, day, ang pinakahihintay namin, day. Yung pinunta talaga namin dito, day. Ang liit-liit pala talaga sa personal, day. Maliit nga yung hinahanap namin, day, kasi gusto namin yung size niya isasakto lang dun sa CR namin. Ang hirap naman, day, kung mas malaki pa yung washing machine kaysa sa CR namin. Ang ganda ng brand niya, day, tapos diretsuhang may dryer pa. Abay, napakamura nitong pampaganda nila, day. Kaya kinuha ko na rin yan kasi papadala ko yan sa Pinas, plano ko. Nagtingin-tingin din ako sa mga Tupperwares, day. Ito, day, ganda ng quality, day. Baunan, day. $2 lang, dalawa na. Meron din silang lagayan ng mga ice cubes, day. Tapos mga ibang Tupperwares, day. At aba, day, may pa-free pa sila, day. Ayan, free yan lahat, day. Hindi naman kami humihindi ni Monroe, day, sa mga pa-free, day. Kaya go. Meron pa silang mga lutuan dito, day. Tapos lalagyan ng mga tubig. Meron din sila, day, dito mga plato, day. Yung isang set, $10, may $10.
Tapos yung platito, day, $1 ata yan. O ito, day, 50 cents lang, day, yung stuffed toy. Sa ilalim, day, yung lutuan, day. $100 lang yan, day. O ayan, o $5 lang yan. O ito yung binili ko, day. Puro 50 cents lang yan, day. O, dalawa na, o. Doon tayo, day, sa mas nakakatipid tayo, day. Mga gamit rin, day, sa kusina, day. Nabili namin $5 lang. Akala mo, day, ang dami namin binili, day, pero mga free lang yan yung iba dyan. Balak kong piliin yung maayos pa na mga gamit, day, tapos padala sa Pinas, day. Buti nga, day, nakaabot pa kami sa mga pa-free nila, day. Unahan lang pala yan. Kasi unang punta namin sa garage sale, sa iba yun. Wala namang pa-free, day. Siguro may kumuha na. At kami nga ay nagutom sa biyahe, day. Nag-drive-thru na lang kami sa KFC. Nag-order ng fries at fried chicken. Naisipan din namin bumili ng soft drinks, day. Dumaan na lang kami sa convenience store. So salamat sa panonood, day. Dito nagtatapos ang aming lakad. Bye-bye!